Marahil ay naengkwentro mo na din ang katagang, "Bakit? Masama ba?" O kaya yung, anong problema doon? Ito yung mga tugon na kumikwestiyon sa pagtutuwid o pagbabawal sa ilang mga bagay. May mga bagay kasing hindi naman masama pero hindi din angkop o nararapat. Minsan sa mga damit na marahil ay wala namang batas na sinusuway sa isang estilo o sukat, pero alam mong hindi angkop at umaasa ka na sana ang kalayaan sa pagsusuot ng isang damit ay ginamit hindi para sa ikababahala ng iba, kundi para sa makakabuti. May mga pagkakataon kasing ang tanong na, bakit masama ba?, ay tila kumikwestiyon sa pagtutuwid sa isang maling gawa. Minsan ang akala ng iba, basta hindi pinagbabawal, ay pwede na. Mahalagang maunawaan na bagamat may mga bagay na pinahihintulutan, hindi naman dapat na sa lahat ng pagkakataon ito ay marapat gawin. Ang sabi ng Bible, maaari nating gawin ang kahit ano, pero hindi lahat ay nakabubuti o nakakatulong. Huwag lamang ang sarili niyong kapakanan ang inyong isipin, kundi ang kapakanan din ng iba. Ang verse na ito ay mahalagang paalaala na hindi lahat ng bagay na pwede ay dapat gawin. Dahil hindi naman lahat ng pinapayagan ay angkop sa pagkakataon o kaya naman ay laging may pakinabang. Ipinapakita din ng talata ang pagpapahalaga sa kapwa na maaaring maapektuhan ng mga aksyong hindi angkop pero ginagawa sa ngalan ng kalayaan. Ang kalayaan na gawin ang mga bagay ay dapat binabalanse ng responsibilidad sa kapwa. Ang kanilang kapakanan ay mahalaga din. Sa panahon ngayon na madalas kung hindi ka kapareha ay mababash ka o kung hindi ka umayon ay iba ka, mahalaga pa ding matutunan ang respeto sa iba. Ang respeto ay hindi nangangahulugang may pagkonsinti. Ito lamang ay marapat na paraan ng pagtutuwid sa kamalian ng iba o ipakita ang hindi pagsang-ayon sa iba. Sabi nga, hindi dahil tama ka, eh dapat sagasaan mo na ang iba sa ano pa mang mga kaparaanan. Maaaring maipanalo mo ang isang argument, pero mawawala naman ang respeto sa iyo dahil sa maling pamamaraan mo. Ang isang mainam na mundo ay hindi isang lugar na walang pinagkaiba ang bawat isa. Ang paninindigan ay mahalaga, pero dapat sa paraan pa din na nagbibigay lugod sa Diyos. Hindi lahat ng pinapayagan ay may pakinabang, kaya't mas mainam na ilaan ng panahon at lakas sa mga bagay na tunay na makabuluhan. Asa ka pa?